Yan mga idol ang aming huli.
Na magrano ay? Da.
Kararating na namin.
Wara pabot.
Yan.
Ang sino ang lawod?
Dami mga idol. Sobrang kurong twenty. Yan, nilagay na namin sa ano.
Ang lalaki, ang lalaki.
Maraming huli ang mga ano, basnigan. Yan, umuwi na sila. Mga basnigan mga idol, daming huli mga mga dilis. Ito pa sa kabila. Yan. Madaling araw umuwi na. Daming huli. Yan. Malalaki mga idol. Mukbang na naman natin yan. Ito mga idol oh. Imukbang natin itong lapu-lapo. Hmm. Mga tungas kilo. Yan, ito ang masarap sa iskabiche. Yan. Bulgan. Tawag dito, bulgan. Ito ang ano, special. Puno na yung ano. Meron pa.
Yeah.
Meron pa. Saan na yung ano?
Di ko nito ma.
Dapat yung ano, John.
Ay, wala man ito.
Yung yung balde, yung ano na lang.
Butangan ito. Ito na ito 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 na sipot na balik ito dito na.
Yung balde o kaya yung ano, yung, yung planggana. Yung batya.
Ilaw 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 ilaw.
Waray.
Dali ah.
Ilawin na lang kayo. Pabunot mo ko no.
Sabi nito ito ngayon na. Dito na lang.
Yan, maganda, maganda mangitang sa ano, alas dos ng madaling araw mga idol. Ula una.
Dami, dami. Dami, sabi ko sa'yo, dami.
Sila John John, bago pa na ano, no?
Ha?
Sila John John, sila ano man, alas na.
Waray at nagtunod at pagsirong.
Waray pa.
Ah.
Bahulad to.
Okay.
Okay.
Thank you.
Dami.